Hi! Huwag kang magiging akin, di na muling luluha pa. Pangako kita ng
Sa
nagmamahal, ako'y papalarin na ako'y iyong mahal na rin. Pangako ko lang iibigin magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo man iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Kung ako'y mamalasin at meron ka ng ibang mahal, ay patuloy lang ang pag-ibig magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo man iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Ang ganda mo rin! Mas maganda ka! Ako'y papalarin na ako'y iyong mahal na rin. Pangako ko lang iibigin magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo man iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Di kita pipilitin, sundin mo man iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Para sa akin. Hello, Barcelona! Wow! <laughs> I love you din!
Talaga? Ang sweet mo naman. Huwag kayong ganyan. Natatouch ako masyado. <laughs> Ha? Hindi ako nag-ano? Nagre-reply. Tinetext mo ba ako? Ay, nawala yung phone ko, te. Anong gusto mo? Kaya mo pa ba? Gusto mo akong bumaba? Eh, hindi nga. Hug kita. Sige. Gusto mo yan eh. Ayan. Lahat kayo? O, pila kayo. <laughs> Hi! Kinagret kita ilang beses. Ah, talaga ba? Text mo na lang kasi ako.
Hindi ko alam number mo.
Bigay ko sa'yo number ko. Kaya lang nawala eh. Instagram din?
I-follow back mo naman ako.
O sige, huwag mo ako sigawan. Tenga ko na yun. O sige. Oo. O,
Nasa mention, hindi ka nagre-reply, wala ka sa at mentions ko.
galing po kayong London. Oh my God! Ako pa galing Pilipinas. <laughs> Kaloka, sandali lang. Ano, dito na lang ako? <laughs> O, mamaya ulit, chichika tayo dyan. O, ayan, oo. Ganda ko dyan, bago yan. Bago to, oo. Appear. Ah, meet and greet pala to eh. <laughs> Ang ganda nga. Ayan ah. Charming-charming lang tayong lahat. Para lang tayong ano. Alam niyo naging ano na to, picture taking na. Hi, Ambassador. How are you? You're fine. I'm good. I'm so happy. <laughs> Ayan. Ayaw niyo na akong kumanta, no? Sagwa eh, di ba? Actually, nasa sagwaan din ako. Gusto niyo pa ba ituloy ko to? Balik na lang ako doon. Balik na! Wag na! Wag na! Ay, gulo niyo! Karamihan gumaganon! Hindi niyo na bet! Hindi ko na lang masyado lalaksan yung boses ko sa susunod. Yes. <laughs> Happy kayo, ha? Pakantayin niyo ako! Kasi gusto nila. Kasama yun eh. <laughs>
You're on the phone with your girlfriend, she's upset. She's going off about something that you said. And she doesn't get your humor like I do. I'm in the room, it's a typical Tuesday night. I'm listening to the kind of music she doesn't like, and she'll never know your story like I do. She wears short skirts, I wear t-shirts. She's cheer captain and I'm on the bleachers, dreaming about the day when you wake up and find out what you're looking for has been here the whole time. If you could see that I'm the one who understands you, been here all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me. Walking the streets with you and your worn out jeans. This is how it ought to be. Lying on the porch, thinking to myself, hey, isn't this easy? You got the smile that could light up this whole town. And honestly, been a while since you broke me down. So you claiming you're better than that. What you doing with a girl like that? She wear high heels, I wear sneakers. She's cheer captain and I'm on the bleachers, dreaming about the day when you wake up and find out what you're looking for has been here the whole time. You can see that I'm the one who understands you, been here all along. So why can't you see? You belong with me. Standing by you, waiting at your back door all the time. How could you not know, baby? You belong with me. You belong with me. Oh, I remember you driving to my house in the middle of the night. I'm the one who makes you laugh when you know you're about to cry. And I know your favorite songs, and I'm climbing out the jeans. Think I know where you belong, think I know it's with me. Can't you see that I'm the one who understands you? Been here all along, so why can't you see? You belong with me.
Standing by and waiting at your back door all the time. How could you not know, baby? You belong with me. You belong with me. Have you ever thought just baby? You belong with me. You belong with me.
Gosh. <laughs> Nagka-thank you na kayo. <laughs>
Isa pa o dalawa pa.
Ha? <laughs> Maganda yung mga kanta? Hindi maganda? Maganda! Tuloy ko lang! Paulit-ulit! <laughs> Yung parang baliw.